Finally, magso-showing na ang
Oo nga.
Yes po.
Ay, sorry,
Hmm, naman.
Pelikula.
so sorry.
Actually, I'm very thankful po na finally ang G L U uh, showing na. This is one of the movies na sobrang nag-enjoy po ako gawin.
Okey.
Mm.
We uh, shot this movie, I think it was around twenty nineteen.
Mhm.
Before pandemic pa po.
Before pande oo.
Mhm.
So, may abs pa ako sa lagay na yun. And I'm very
Sir, pababa naman
Ngayon wala na ba?
excited.
sir, sa
Ngayon, meron pa rin.
<laughs>
So, I'm very excited na mapapanood po ng mga kababayan natin ang pelikulang ito. And for sure, since napakainit po ng panahon ngayon, summer pa rin, uh, naniniwala po ako na patok na patok po itong pelikula natin
Mhm.
Mm.
para sa ating mga viewers.
May mga ni-reshoot ba kayong mga eksena since siyempre pa parang oo, additional scenes parang
Or additional scene ba?
Wala na. Uh,
Ah,
dated kasi 'di ba,
hindi na kami
talaga yung
kung two thousand nineteen pa.
nagkaroon ng, hindi na po kami nagkaroon ng additional scenes for this because
Chance.
Uh-huh.
bago pa, before pandemic, nasara na po namin yung pelikula.
Mm.
Ah, o
Mhm.
And uh, nalungkot nga po ako for some time kasi excited ako na ipapalabas ito. But of course, a lot of things happened.
Summer ano?
Supposed to be ah, nung twenty twenty dapat.
Sa summer M M F Oo.
twenty twenty, summer.
Okey, nung summer.
Mhm.
So nagkaroon ng pandemic, I think mga March na po, di ba?
Mhm.
Okey, March na.
So talagang naudlot po yung pelikula. But I do believe that everything happens for a right reason, may tamang timing po. And I'm really happy na finally lalabas na po ang pelikula namin. And I'm excited to share this with everyone.
Paano ba i-ano, i-pronounce yung G L U
G L U.
Go
G meaning
talaga?
go.
Go.
game or go,
Go, oo, G.
Go La Union.
that's La Union.
Anong role mo muna?
Wow.
La Union, syempre surfing-surfing yan.
Oo.
Opo.
Nakapag-surfing ba kayo?
Oo.
Yes, definitely. Ako, nung time na yan, madalas pa ako mag-surfing yan.
Oo.
And kita naman po sa kulay ko, nakikita ko yung trailer
Nung time.
Mhm.
sa movie. And right now, uh, not so much. Pero ang role ko po dito is, kami po ni Derrick Monasterio po ang uh, magpinsan dito. Kumbaga, G L U is basically a movie na barkada movie ng mga limang lalaki na mayayaman, may kaya, na medyo may mga challenges and trouble sa buhay.
Mhm. So, definitely may mga pabortahan kayo dito 'no, ng
Yes po.
Tsaka most of the most of the scenes ba naka-topless kayo or hubad
abs, 'di ba? Hmm. Topless kayo?
Ako siguro para mga eighty percent
talaga? Wa
Wow.
topless po ako dito.
<laughs> And so ano na nagbago noong simula nung nag-shoot kayo hanggang ngayon?
Oo.
Ah, para sa akin po marami nagbago. Definitely, lahat po ng mga act- co-actors ko dito nag-shine sa kanya-kanyang ah, respective ah, careers.
Mhm.
Sila Derek, David, T J, Kiko, ako, Guru. And I think magandang opportunity ito kasi mas lalo po kaming umangat ngayon compared to
Mhm.
Oo, mas
before. So tamang-tama din po ang labas ng movie. And ako naman, besides from show business, active po ako ngayon sa culinary school. So I'm taking up diploma in culinary arts and technology.
Mhm. Mhm.
Uh, before it used to be with agriculture, kaso nag-shift po ako to culinary instead.
Mhm, mhm.
Pero hindi ka naman sobrang daring dito?
Hmm, dito.
Wala naman po. Uh, this is basic, this is a...
Okey, mas hindi na kayang tapatan yung or lampasan yung ginawa mo 'no?
Oo, yung ginawa na oo.
Iba naman po yung type of movie.
Okey, dito medyo ano lang.
Yung
Ito, it's not daring, pero it's more of mga barkada film na pa-hunk, pa-sexy. Sexy in terms of payami lang po.
Mm.
Hindi
Ah, kaya.
Ah.
yung out of the box na daring na I did before.
Uh-huh. During the time mag-jowa na ba kayo ni ano, nung hindi pa 'di ba?
Hindi pa po.
Oh, laki ang laki ang laki na ano 'no, oh.
Sabi ko, sabi ko nga kay Michelle, hindi pa tayo mag, uh, together.
Hmm.
Eh, sinushoot na, sinushoot ko na yung pelikula. Actually, sabay ko siyang ginagawa with Nang Ngumiti ang Langit.
Hmm.
Kaya ako nakilala si Michelle.
Hmm, mm.
So, magsisimula pa lang ang ligawang, ligawan stage namin back then.
So, ang tagal na din, 'di ba?
Ah, okey. Tagal na
Tagal na rin po.
Oh,
rin.
More than more than three year,
nag-Cinemalaya na kayo ni
Oo,
oo.
Sunshine, 'di ba?
oo.
Opo.
Tapos
Na A Man Without a Sin ba He Who is Without a Sin 'di ba?
Cinemalaya, tapos uh, with, with Elijah.
Ah, yes.
No, Elijah, oh.
Oo.
So, before maging uh, kami po ni Michelle noon, nagawa ko na po yung mga daring na <laughs> pelikula na yun.
Daring. So, this time hindi na pwede?
Hmm,
Hindi na muna.
Pero
Ah, ah, hindi na.
Ah, <chuckles> kakayanin pa.
kakayanin mo pa ba in the future if ever?
Hindi, bakit hindi na muna, bakit hindi
Oo, bakit hindi na muna?
Oh.
na muna?
Siguro para sa akin, I want to explore different roles and characters na, kumbaga ako kasi very experimental as an actor.
Okey.
So, gusto ko magawa siya at least once in my life.
So persona personal
Ah, oo.
Kasi ayoko mag, ayoko magsisi someday na, ah, sana ginawa ko to when I was younger, or I wish I did this type of roles when I was more experimental. At least ngayon, I also, at least ngayon nagta-transition na yung mga projects ko into, I can't say hindi naman meaningful kasi lahat naman ng projects meaningful. Pero iba naman ang goals and lessons na pinapalabas ng pelikula and projects na ginagawa ko ngayon.
So personal
Pero nanalo ka ng award, 'di ba, for He Who is He Who is Not Without
Yes po,
Oo,
Sin.
Ang haba kasi ng
oo.
Oo,
title 'no.
He who is without a sin.
<laughs> nakakalito, He Who is
uh,
Ah, Jason Laxamana, oo,
Without ay akala namin masusundan pa yun.
Kaya nga, eh, pa papunta ka
ah.
Oo.
na dun.
gusto niyo ba ng part two?
Pero ano pero ano yun, ah, personal decision mo at walang nagbabawal naman sa'yo?
<laughs> Yes, personal decision ko yun.
Ah, okey.
Nung time na yun, I was craving for a, again, out of the box na role.
Ah,
Then, my friend na co-actor sa Nang Ngumiti ang Langit, si Vance Larena,
Mhm. Mhm. Oo, si Vance, oo.
Oo, yes.
very, very good actor.
Mm.
Siya nga mismo nag-recommend sa akin na bakit Enzo hindi ka mag-audition for Direk J P's film, He Who Is Without Sin.
Hmm, wow, oo, mm.
Okey.
Just give it a try. So, nakita ko yung synopsis.
Mhm.
Interesting siya. So, nag-audition ako uh, with the reporter-looking uh, image during that uh, audition.
Mhm.
And I'm very thankful na nakuha po ako. And it was a interesting film kasi we shot it in five days lang.
Mhm.
Pero before that, nag-training po kami sa studio with Elijah for all the scenes. Kasi may isang scene siya, we did it for ten minutes to fifteen minutes scene, na one take lang.
Mhm, mhm.
So maraming mga ganda shots na ginawa si Direk J P for the movie. And I'm very thankful na naging okay siya. And it was also one of the movies of Elijah na mas lalo siyang sumikat.
Oo, oo.
So nakakatuwa kasi lahat ng mga nakakasama ko before na mga co-actors ko uh, are on a different level right now. And I'm very happy for them, especially for Elijah. Si Elijah, nakasama ko siya sa Cinemalaya pa lang, Sundalong Kanin.
Mhm. Yeah, oh, yeah, yeah.
I think parang nasa five years old pa, pa lang ata siya or parang nasa between five to ten years old.
May Cinemalaya na naman ngayon, so you do have, ah, plans of auditioning again?
Hindi po ako naka-audition this year eh.
Ah, okey.
Pero um, tapos na po ba? Pero kung, kung may lalabas po na bagong mga stories, eh, I
Hindi parang yung iba nag-aano pa. Mm. Mhm.
Pero sa'yo tapos na yung era na yun, yung
wanna, I,
Mm, hmm.
pa-darings era, oo, wala na.
yes, tapos na. Pero I,
Hanggang dun na lang yung pwedeng ipakita.
Hmm.
hanggang doon lang.
Oo.
Hmm.
Kasi matindi na rin yun, 'di ba?
But of course, oh,
<chuckles>
Mm.
Parang hindi makalimutan ng mga
Mo 'di makalimutan ni
Kaya nga.
tao.
Dondon?
O A ka naman. <chuckles> Hindi, is it because parang nagpaplano ka na ring mag-settle down kaya
Grabe, ah, Dondon, ah. Mm, mm.
definitely nag-iiba na yung mga goals in life ko.
Oo.
Wow.
Kasi si Michelle na yung the one, 'di ba?
Kumbaga,
So
Mm,
of course, of course.
so planado na ba, nakaplano na, magpapakasal na ba?
hmm. Hmm.
Me and Michelle, we do talk about it.
Mm. Mhm,
Pero as
Okey.
mhm.
of the moment, we're focused on our careers, business.
Ah, career.
Mhm, hmm.
May mga sarili pa siyang goals na gusto i-achieve also in her career.
Mm.
Pero definitely, we're on a good path and we're
Oo.
Mhm.
happy na we're going strong. And I'm very happy sa relationship namin.
And very quiet yung relationship niyo 'no, very smooth yung ano, walang intrigue, walang mga
Kami naman kasi, yan, wala naman kaming, um, we just show kung sino talaga kami sa aming
Oo.
Mhm, mhm, mhm.
mga fans, viewers. Hindi naman po kami yung na nagiging secretive with everything. Kaya siguro hindi kami masyadong uh,
Mhm.
Hindi, pwede bang sabihin na binago ka rin ni
nag-issue.
Si Michelle,
Michelle?
Definitely.
Nagbago ka?
oo.
Definitely. Kasi si Miss, wala,
Tapos na yung babaero era or ah, wala
Hmm, hmm.
hindi naman ako naging babaero.
namang gano'n? <laughs>
Mhm.
May upcoming projects ka na sa A B S?
Right now po, as of the moment, wala pa kasi kakatapos ng uh, Can't Buy Me Love.
Wala pa.
And
Oo.
Mm.
congratulations po sa lahat ng cast and crew ng Can't
Hmm, okey.
Hmm, mhm.
Buy Me Love. Uh, I'm really happy with my character kasi hindi ko alam magbo-bloom pala into uh, a great character during the time we were taping.
Mhm. Mhm.
And congratulations sa cast. Nakita ko sa Netflix ngayon, sa third or fourth na kami. So sabi ko, fifth ngayon.
Fifth ng na fifth ng fifth.
Paiba-iba, minsan nagsi-second.
Oo.
So ang galing, galing.
Hmm.
Congrats.
Anong feeling mo na nagko-collab na ngayon ang G M A at A B S C B N?
A B S.
Parang ang laki ng possibility na mapanood ka uli sa
Oo, uli.
Para sa akin, it's exciting kasi alam niyo
Oo.
Mhm.
naman po kung nanggaling po ako sa G M A, Kapuso, and now the doors are opening, nagkakaroon na ng barrierless type of entertainment, meaning yung mga actors pwede mag-crossover, to collaborate, to give our viewers a, a different type of, uh, project, different type of chemistry, bonding, and, uh, exciting, exciting times.
Of course.
And I do hope that, uh, mabigyan din ako ng opportunity with that, either or network.
At saka at saka nag
Pero sino ba?
Pero magan maganda naman yung pakikipaghiwalay mo nun, kumbaga yung paglipat, walang issue ba nun?
G M A, wala issue.
Wala naman, nagpaalam ka naman ng maayos.
Oo. Oo.
Actually, si Michelle had a show in G M A
Ay, oo, oo.
Oo.
lately.
G M A, okey.
Uh, Lovers and Liars, tama ba?
Yes, yung Regal G M A collab.
Hmm, hmm.
Collab din kasi yun, so
At saka at saka nung ginawa mo ito, ikaw lang yung parang kapamilya nun dito sa sa cast parang gano'n, 'di ba 'di ba?
Congratulations.
Halos sila parang G M A.
Until, until ngayon nga po ata. <laughs> Ako
Oo.
Pero si
lang po ba?
<laughs> Oo.
sino yung gusto mo uling makasama sa mga ka-starstruck mo dati?
Starstruck, definitely gusto ko makasama si Rocco Nacino.
Ah, si Rock.
Ah, Rocco.
Me and Rocco are supposed to have a guesting for Family Feud the other day, kaso hindi natuloy.
Hmm. Hmm.
So, matutuloy ata siya next week. So, I'm excited to see him. Lagi kami nag-uusap ni Rocco through Instagram. And, uh, I'm really happy for him, especially, uh, he's a dad now, family man.
Oo nga, naunahan si
Hindi ka ba naiinggit?
Sa oo,
yun nga eh.
Oo.
oo.
Ako naman po, syempre, gusto ko din magkaroon.
Uh-huh.
Pero syempre sa tamang panahon and oras.
Pana Tamang proseso.
Enzo En Enzo may nasasayangan dun sa Bar Boys, akala kasi nila kayo ang maggagawa din sa yung sa theater. Sayang 'di ba magandang ano yun, venue for theater sa iyo.
Ako,
Hindi pa ba inoffer nun?
hindi naman po kami in-offer ni Direk Kip for that.
Hmm, kasi yung original sa inyo 'di ba?
Pero alam ko may speculations that there will be a Bar Boys two.
Hmm. Hmm.
But I don't know kung totoo yun or,
Ah, okey.
Mhm.
uh, yung mga fans po ng Bar Boys yung nagsasabi.
Baka hindi na Bar Boys ang title, iba na kasi.
Hmm.
Pero nakapag-theater ka na ba before?
<chuckles> Oo, napag-theater ka na ba?
Yes, when I was in college po.
Okey.
Yung theater play ko nga pa is Chinese pa ata ako. It's a Chinese play. I didn't speak Chinese back then. Pero tinanggap ako sa Chinese warrior. So sabi ko, kailangan ko matuto.
Pero mga legit legit theater groups, wala pa?
Hindi ba?
Wala pa.
Pero given the
<chuckles>
Anong
chance, gusto ko sana mag straight up play.
Hindi raw legit.
Kumbaga,
Legit naman yung school nila yung ano, mga ginawa.
Oo.
Grabe ka.
<laughs> Ikaw nagsabi
<chuckles>
Parang sabi mo, hindi legit.
na hindi legit.
uh, gusto ko ng straight up play sana.
Hmm.
Pero kung kailangan kong kumanta, sige, why not, diba?
Pero ngayon Enzo, ang plano mo pa lang, yung mag-aral nga, yung sa culinary
Hmm.
Culinary.
and then
Right now, I'm busy with, uh, my culinary school.
Mm.
Tapos busy din ako sa mga non-profit work ko, which is Save Manila, uh, World Vision.
Ah, politics ba wala or
Uh-huh.
Politics, uh, I don't know. It's a, it's a big responsibility for me. Like, even if my dad is into politics,
Yun nga eh. So, wala bang sinasa
Oo.
pwede naman,
wala bang sinasabi sa'yo na it's about time na?
Oo.
meron, marami naman nagtatanong po sa akin. Pero ako naman personally, hindi naman kailangan maging nasa politika ka para tumulong. So, Of course, pag nasa politics ka, ibang ball game, ibang challenges. Of course, you have to be a public servant, diba? Siguro right now, I, I like where I am right now na kung kailan gusto ko tumulong, tulong ako.
Bakit nga pala
Ano sa culi ito muna, ano sa culinary ang pinag-aaralan mo talaga in particular?
Oo.
Right now, halos lahat po eh. Uh, right now, I'm, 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 right now I'm taking patisserie and
Ah, from baking to ano?
Wow.
bread baking class. Actually, meron nga ako dyan sa kotse.
Ah, tala
Bakit nga pala culinary arts?
Culinary, kasi mahilig po ako magluto and someday I want to have my own uh, type of restaurant.
May
Meron din kaming dinedevelop ni Michelle right now na food stall business.
Hmm. Hmm. Mhm.
Pero wala pa, in the works pa. So hopefully this year,
Hmm.
Ah, okey meron kayong plano.
magawa namin lahat yon.
Hmm. Mhm.
And ako naman, I just try to be flexible. Kasi kung may show naman ngayon, dali lang naman din mag, uh, my schedule is very flexible. If I have work, they allow me to leave for a while, then go back.
Mhm.
Last na lang ako, anong al ideal marrying age mo?
Hmm.
Marrying age ko,
So
anytime soon. Yeah.
Wow,
Ah, talaga. So twenty
Since I'm thirty,
anytime soon, ah.
twenty-five.
<chuckles>
since uh, twenty, twenty-four pa lang ako.
Twenty twen <laughs> Ilang ilang taon ka nang pumasok sa
Hmm, ah. Hmm.
thirty-three na po ako.
<laughs> Yun na nga, eh.
Oh, well.
So nasa right age na, eh.
So, of course, this is the right age. Between thir- this is between thirty to late thirties.
So this year next year?
Mm,
So, ma mahilig kang
Ah, so
hmm.
magluto, mahilig ka rin magpakain?
Hmm, oo.
Ay.
Ang daming ang da ang daming showbiz break breakups ngayon, hindi ka ba kinakabahan?
Hindi po, hindi po. Well, definitely, ang dami kasi issues nang nangyayari lately with the breakups. It's sad.
Oo.
Hmm.
Pero ako naman, uh, as long as me and Michelle are have good communication and nandun yung pagmamahal, syempre, uh, wala naman makakatibag po sa amin.
Mhm. Mhm.
So, I'm really happy with where we are right now. Saka low-key lang, hindi naman, ano, ayaw namin ng masyadong nasa
Ah.
So you foresee her na talaga siya na yung future partner mo?
hopefully,
Sabi niyo nga the one na, 'di ba?
Ilang ilang years na kayo?
four years.
Hmm, four years.
Four years. Ilan anak plano niyo? Ilang kids sana?
Wala pa nga eh.
Hindi, 'di ba napag-uusapan niyo na rin naman, so
<laughs> Wala pa nga kasal eh.
Per
Ah, ako, I'm not sure. Siguro mga dalawa, two to three, probably.
Ah, dalawa.
four years lang kayo, may eleven years naghihiwalay pa.
Iba, oh.
<laughs> Niloko lang, eh.
Thank you, Enzo.